Kung naghahanap ka ng lugar na mapapasyalan sa iyong huling hirit sa tag-init, subukan na ang usap-usapan ngayon sa social media na Agri-Tourism Park na matatagpuan sa bayan ng Nueva Ecija. Kapag narating mo na ang lugar, tila ikaw ay nasa Netherlands sa ganda ng mga makukulay na bulaklak at tahimik na paligid nito. Ang Farm Villaronte sa San Antonio, Nueva Ecija ay tatlong oras sa Dagupan City, pero tiyak na mapapawi agad ang pagod mo sa biyahe dahil sasalubong sa iyo ang iba't ibang uri ng bulaklak na hindi lamang makukulay kundi mababango rin. Bukas ito mula six thirty ng umaga hanggang alas sais ng gabi at sa halagang fifty pesos. Sulit na ang maghapon na pamamalagi dito para sa picture perfect experience mo. Para ka na rin nakarating sa ibang bansa o kaya'y sa Northern Blossom ng Benguet dahil sa sariwang simoy ng hangin at dami ng uri ng bulaklak na talagang kay ganda sa paningin. Bawat bulaklak dito ay isang paalala na kahit gaano karami ang iyong pinagkakaabalahan, kahit gaano ka pa kapagod sa buhay, maaaring tumigil sandali, magpahinga at maging isa kasama ang natural na ganda ng kalikasan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak I F M.